Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aking video po ngayon ay ang candidate number seven, buhat sa Barangay Guevara. Ang kanila pong pinipresent ay hango po sa O F W. Na-copyright po kasi ang kanta ni Miss Nora Aunor. Kaya po ngayon ito ay aking vino-voice over na lamang po. Ayan po oh, tinulak siya ng kanyang amo kunwari. Masipag naman siya, trabaho ng trabaho. O ayan, ang kanyang mga karaingan marahil yan kanyang isinasayaw. O, naglilinis, lampaso, marami siyang gawain. O, yan, yung amo sigurong lalaki yan. O, yan po, sinasaktan pa siya. Yung among lalaki po, siya din yung kapartner niya. O yan, ano, interpretative, parang ganun interpretative ang kanyang ginagawa. Pero din na, nasa kanta po yun ni Nora Aunor. Hoops! Ayan, totoong tubig po. Binuhusan siya ng tubig. Ay, sinampal po. Kung narinig yun lang po, totoong sampal po ang ginawa. Malagapak po ang sampal. Ayan, kaya pinunasan po ng isang nanay ay kasi ay madulas po. Baka madulas sila. Ayan, namamalansya. O, napuyat na, naghihikab na. Napuyat na sa kakatrabaho, sa kakaplantsa. Ayan, ay, matulog na lang siya sa lapag. Sobra ng antok niya. Oh, ano gagawin? Ay, ay, ayun po. Ah, ayun po sa action ay siya po ay ginagahasa ng kanyang amo. Ayan po, oh. Oh, tapos na po kunwari ang paggahasa sa kanya. Ayan po. Siya po ay masyado nang naapi, nasaktan, inabuso. Wala siyang kakampi. Ayan, nagdadasal po siya. Sobra siyang kahabag-habag. Ganyan ang ibang O F W. Pati nga po ako naiiyak. Kaawa-awa sila. Inaabot nila sa ibang bansa.
Ay, hindi maganda. Oh, ayun po, may matulis po siyang bagay tinarak sa kanyang dibdib. Ay, ayun na po. Ayan na, nalagutan na siya ng hininga. Ay, kahabag-habag naman ang kanyang sinapit. Kaya siya nag-abroad para maghanap buhay. Hindi para abusuhin. At para ganyan ang sapitin. Mawala ang kanyang buhay sa ibang bansa. Kahabag-habag naman po ang kanyang sinapit. Sa totoo po, marami nagsigawan sa kanilang drama. Hanggang dito na lamang po ang kanyang video. Naway nagustuhan niyo po ang kanyang palabas. Paalam!